Po, um, farm to table side dishes po namin. Um, meron po kami potato marbles, saging and kamote, um, labanos, pipino at talong po. At ito po yung aming homemade na ano po, um, wala pa po pala yung aming homemade na kimchi pa po.
Hinahanap ko eh.
Opo.
<laughs>
And then ito po yung gochujang and then yung onion leaves po namin. Sariling tanim din po namin yun. Then may special sauce din po siya.
Wow. Oh, madam, may saging hanggang dito.
Opo. Sige po, igagayak lang po natin.
Ano po ito, papaya?
Um, ano po, kam, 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 kamo, kamote po.
Hindi, walang papaya.
<laughs> Mga isang araw po, pag may tanim na po kami papaya, papaya po yung itanim <laughs> po namin. Opo.
Kamote, mukha kasing papaya, pero kamote pala.
Um, opo. Siya po is may natamis po na papaya.
Okay lang po kasi ano.
Opo.
Parang tayo ang pinakamaligalig nilang customer. <laughs>
Iyan.
Paalis naman po no.
Pasensya na po, ganito po talaga mga taga-radyo, maligalig.
Kimchi, tapos our version of fish cake po, madam.
Ah, kayo din gumawa ng ki- fish cake?
Um, ang version lang po namin, pero yung pinakang, yung ano po, yung pinakang fish cake niya po hindi.
Ay, oo nga.
Ah, yung, tin- yung pagluluto lang.
Opo.
Ah, okay.
And then ito po, ito po yung aming pong homemade po na kimchi po.
Kimchi.
Tikman niyo po.
Sure, sige, mamaya ka.